Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ito pala si Vincent HowTo. I-share ko pala sa inyo ngayon ang aking trabaho dito sa Canada. Ngayon, naghahanda ako guys papunta ng trabaho. Mga alas 4:30 ng madaling araw yan. Yun, handa ako ng mga tubig, tinapay. Yan, malamig yung araw na yan kaya kailangan kong magbalot. Meron akong jacket at meron pa akong vest para hindi tayo lamigin. So yun, pray muna guys. Yun, tapos na. Yan, ready na tayo paalis. Yan, start po natin yung sasakyan. Kailangan painitin guys kasi malamig yung araw na yan. So tayo ng boots. At yan, dito tayo sa labas na. Ito yung kotse ko, yung Civic. Nakasaksak yan sa block heater kaya umandar siya. Ito guys yung hindi pa minus 40. Yan, importante nakasaksak yan guys kasi nga para hindi mahirapan yung makina na umandar. Isang malaking bagay yan guys na tulong sa sasakyan para umandar kapag malamig na panahon. Normally guys, nag-i-start ako ng madaling araw, around 5:30 nasa trabaho na ako para i-ready yung aking truck at i-ready din yung mga load ko, i-check kung kompleto ba. Isa nga pala akong sales service representative dito sa Canada, ng isa sa malaking kumpanya ng North America. Kaya medyo challenging guys yung trabaho pero masaya kasi nga araw-araw nami-meet ko yung mga customer at nakakausap ko sila. At isa na yan sa mga service namin. Kami ang isang rental company dito sa Canada. Like mga uniforms, mats, or mga gamit sa kitchen ng mga restaurants, mga clinic, lahat-lahat guys, covered namin. Kaya kumbaga nga isa kaming importanteng kumpanya dito sa Canada. Marami rin palang mga Pilipino na katrabaho doon sa kumpanyang ito guys. Marami rin kaming driver na kasama dito, ganun din sa mga nagtatrabaho sa planta mismo. Kaya masaya at challenging dito.
Guys, ako sa trabaho. Guys, yung truck ko nandun. Sana umandar. Guys, truck ko. Snow. Snow. Sana umandar.
Ooh. So yeah, ito tayo sa truck ko guys. Madaling araw nandito na. So, yun. Guys, muna. Bye-bye.